Hello guys! Welcome back to Wawa Kayam's Vlog. Maayong hapon sa tanan nako mga followers, sa tanan nako nga mga supporters. Guys, naa ko karon diri sa roof deck sa N P na Tower sa payag nga among gipuy-an. Ipakita sa inyo guys, so foggy lang kaayo kay grabe ka kusog sa ulan ganina. Mura gani kusog pud ang ulan diha sa tuan, no. Kaya nakakita ko sa video ang among gutter na putol. So di kaayo siya kuan maklaro kay grabe ka foggy guys. So nindot unta og kuan pa. Pero sige lang, ang tuyo din nako is gusto lang nako pasalamatan tong mga followers nako uh, sa una tungod kay three years ago nag-start ko og vlog um, during pandemic. Nag-vlog ko ato tungod kay bunga sa depression, stress, emotionally, mentally, physically, ug uban pang mga gibati sa kasing-kasing tungod kay kato nga time guys, wala ko kasabot sa dagan sa kalibutan. Imagine naa ka sa sulod sa hawla, di ka kagawas. Grabe, pila to ka bulan, pila to ka uh, almost two years to nga nahitabo kay twenty twenty-two naman ko nakauli. Mao to nga wa ko'y laing gihimo para lingaw nako akong kaugalingon. Ah, nag-vlog ko. Unya, niabot na pod ang time pag uli nako sa probinsya, nahunong kay nawala man ang akong kamera nga high-tech. Ug karon basin naka-notice mo nga sa akong mga gina-upload nga videos, agoy awesome kay akong kamera guys. Tulo piso ra gud das kilid-kilid. <laughs> Akong gigamit nga mag-vlog kog otro. So, salamat diay sa mga followers. I hope nga daghan pang time mo tan-aw mo sa akong mga videos. I-likes ninyo, i-share, i-subscribe ko ninyo guys. Kung pwede, <laughs> labayan ko ninyo mga bituon. Kaya ang ako rang purposes ng vlog ko, ah, uh, dili lang paglingaw sa akong kaugalingon.
no, kundili paghatag pud og ah, encouragement sa uban. Kabalo ko nga basig wa ta mga yamo, no, dili lang sa material nga butang, dili lang sa salapian nga bahin nga pwede ta motabang sa mga tao aron malipay sila. Daghang pamaagi nga gamiton ta sa Ginoo. Maghatag ta kadasig sa uban nga nangaluya, mga tao nga wala nakasabot sa ilang kahimtang, no, mga taong nasa kalibog sa pamuyo. Lain-lain man ang eksena nato aning kalibutan na, guys. Usa ra gyud akong masulti. Pag naa ang Ginoo sa ato, still makabarog gyud ta. So guys, ah salamat sa mga followers nako sa una. I hope makabalik pud mong tan-aw sa akong mga bago nga videos. Oh, pasensya na guys sa grabe kaluhag kay akong videographer wala na hire kay ulan. <laughs> Akong kamera pagkaalanganin, pero sige lang guys. Madunggan man ka ko ninyo maklaro. So, diri lang sa guys. Thank you kaayo for watching. Please like, share, and subscribe.